Maupay nga morning. Maupay nga morning, Manicani. Magandang morning po sa lahat-lahat na lang ng mga nanonood nito, mga sangkay ko. Maupay nga morning. Maraming salamat sa panonood niyo. Itong pinapakita ko ngayon, mga sangkay, isa itong ano, isla. Isla 'to ng ano, Manicani. Mayroon dito, operation na dito yung ano, mining. Ito yung ginawa nilang ano, bagong port o bagong pantalan. Tingnan niyo, mga sangkay, oh. Operation na sila, mga sangkay. Ito yung ano, bagong pantalan nila dito sa Manicani, ginawa ng ano, mining. Maraming salamat na lang sa lahat ng mga nanonood nito, mga sangkay ko. Nandun yung barko, oh. Ang laki doon. Layo pa dito, sangkay. Malayo pa nga ako dito sa ano. Hindi ako masyado makalapit dyan. Baka masagasaan <laughs> tayo ng barko. <laughs> Oh, tingnan niyo. Magandang morning na lang sa mga pinsan ko. Sa lahat ng mga pinsan ko, magandang morning. Nakita ko lang yung ano, Manicani. Yung pantalan nila dito, yung bagong pantalan na ginawa ng mining. Tingnan niyo. Magandang morning din pala sa mga OFW. Sa lahat ng mga OFW, magandang morning. Video ko lang 'to kaya kasi gusto ko ipakita sa inyong lahat dyan, ng mga nanonood. Ito yung Manicani Island. Manicani Island dito sa may Guiuan. Operation na yung mining dito, mga sangkay ko. Oh. Ang laki ng mga barko nila, ang barge yung tawag dito sa amin yung iba. Ito yung ano, nag-aano ng lupa papunta doon sa mother, ano nila, yung barko nga mas malaki pa sa kanila. Ang laki talaga, sangkay. Andun sa ano, andun sa, oh, malayo pa dito. Sige, mga sangkay, binidyo ko lang ito para makita nyo dyan yung ano, kalagayan ng panahon at saka yung bagong pantalan sa Manicani. Manicani Island, yung ginawang bagong pantalan ng mga taga ano, mina. Maraming salamat na lang sa lahat-lahat na lang ang mga nanonood nito. Mga sangkay ko, thank you. Pati pala sa mga OFW, maraming salamat po sa walang sawang suporta, sa walang sawang panonood. Pati din sa pala sa mga padi-madi ko. O, tingnan nyo yung pantalan sa Manicani. Mga padi-madi, thank you, thank you. Follower, mga nanood, thank you. Thank you, thank you po sa inyo sa walang sawang suporta. Thank you, maraming salamat. Magandang, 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 magandang morning po sa ating lahat. Mga sangkay ko, thank you po sa inyong lahat. Thank you sa suporta. Thank you, thank you, thank you talaga, sangkay. Magandang morning. Magandang morning. Thank you.